Dito ako ngayon guys sa Cavite, dito sa Pasong Saging. Sa bahay ng mama ko, nasunugan kasi eh. Nasunog. Ano, natupok talaga. Hello guys. Dito ako ngayon guys sa Cavite, dito sa Pasong Saging. Dito sa bahay ng mama ko, nasunugan kasi eh. Pinuntahan na namin, pinasyalan. Ay, kawawa naman. Naubos yung bahay niya. Oh, tingnan mo guys oh. Dito kami ngayon. Nasunog. Kaya nandun siya ngayon sa area. Natupok talaga yung bahay niya. Kawawa naman. Nung araw guys, dito ako nung nagtatambay eh. Nung araw wala ka ba'y bahay dito eh. Tingnan mo na naman ngayon oh. Marami ng bahay. Yan oh. Dati walang bahay dito. Ngayon, napakarami na. Marami na rin nakatira rito. Bahay lang ng mama ko nasunog dito eh. Hindi namin alam kung...
Ang ganda nga doon pa na pala. Daan yan na yun, papuntang paliparan na yun.
Ay, may bagong daan na pala dyan?
Labas na yan na yung ano na yung paliparan na noy.
Ah, paliparan na yan.
Oo, kay
Ah, maganda.
Oo, ang ganda doon.
ano yan, kay Bilyar.
Oh, baka gawin sa division na rin yan.
Kaya nga bibili na yata din siya.
Hindi ah, daan yan pala, tagos na doon sa paliparan.
Ano na rin yata to ni Bilyar?
Mm.
Pag si Bilyar daw, wash out daw na.
Mayaman lang si Bilyar, no?
Da, tumalikod ka. Ba't nakaharap sa'yo yan? Paano makikita yung doon?
Makikita yan. Okay guys, tingnan nyo guys, oh. Oh, nilagyan na uli ng tulay doon, oh. Tsaka karsada, oh. Tingnan mo guys, oh.
Sana ang ano yan? Dito pa lang yung ayos yan.
Diba?
Doon wala pa. Oh, meron na palang jeep eh.
May karsada na rin.
Napapadaan na pala oh. Ang dito pa may makikita ka na.
Hmm?
Private. Hmm?
Mm.
May sasakyan na doon.
Magkano, pwede na exit dito.
Meron na, oh. Mayaman talaga ng Bilyar.
Tachera.
Oo. Yung may karsada na rin, oh.
Maya, punta tayo doon.
Mm. Kasunod mama mo. Oo. Dito, ano.
Opo.
Maganda rito guys kasi tahimik pa rin talaga. Oh, bibi, tawid. Hindi, yan. Hmm. Dito na di. Yun. Wala yung. Bibi, may aso dito.
Dito hindi na nakapasok yung bumbero kasi. Ang liit kasi ng daan guys eh. Kaya hindi na nakapasok yung bumbero. Kaya natupok talaga bahay ng mama ko. Ito guys yung bahay ng mama ko. Nasunog. Ano, natupok talaga. Walang natira. Yung natira, yung mga damit na lang ang suot nila. Ayan, oh, ubos talaga. Oh.
Ito naman kami ng tulungan. Kasi kawawa po yung aking tiyahin.
Wala, ubos. Ubos lahat, pati. Dito. Lahat na gamit talaga guys, ubos oh.
Ayun na nga, oh, itong mga papel-papel dito nilagay ni Axel ng ano ba to?
Oh.
Ano, kaldero mo na, wala na.
Uy, may ano pa, oh.
Ba't <laughs> naukay pa yan?
Nini, mabaho na yan eh.
Dishwashing yan.
Mas sakit na yung magawa mo yan eh. Malanghap mo yung baho.
Hindi, baka nandito yung mga ID ko pa.
Ayan.
Diyos ko. Langhap mo na. Sakit na yan, langhap mo na yan eh.
Wala na yun.
Pag ano ko ni wala ko nakitang ID ni eh.
Sunog.
Tsaka yung mga papel naka-envelope.
Sunog na yun.
Yung nasa kwarto.
Kapitapit sa pwesto na lang.
Oo, sabi ko nga sa barangay, paano po kami magkuha ng sa katulad ng
Kamay siya.
Mahirap lang guys masunugan. Di bali nakawan ka na lang, kahit pa paano may tira pa. Pero pag ganito, sunog, wala talaga.
Ito yung pato.
Ah, pato baby. Yan ang tira, pato na lang. Pato na lang daw natira. Oh. <laughs> Huwag mo kanin kay bagong panganak. Kawawa.
Di ko lalabasin?
Huwag labasin baby. Hindi ka na.
Hawak ko lang. Hindi ko lalabasin.
Oh. Huwag mawakin. Oh, hawakan. Okay.
Dapat kasi
Ang hirap.
Hindi.
hindi ko na pinahalukay sa kanya yan. Ako na lang naghalukay. Full talaga.
Kita mo, pati papel sunog. Di bali nga manakawan ka, huwag ka lang masunugan.
Ay.
Ba't sapatos mo?
Oo, dami nga ako sapatos eh.
Hindi ko alam nung saan nilagay ni Axel.
Oh.
Sabi ko nga, Axel, ibilad mo yung mga papel.
Ah, baka tinapon yun, te. Kasi
Kasi sabi ko, aalis pa ako, pupunta pa ako dun sa ano, sa,
baka sunog na rin yun. Baka,
hindi mo yung mga kunti-kunting dokumento-dokumento yun, mga papel-papel. Pero nagsabi ako dun sa barangay kung anong gawin namin.
oo.
Ano?
Tanggalan naman talaga yan.
Oo, paano lang.
Kaya binabantayan ko kasi si Boyet nga baka pupunta mo. Sabi ko, huwag ka dyan magbinta-binta ng ano eh.
Pwede pa yan, kukulamber lang.
Pwede pa nga ito.
Tapos,
Kasi mababa lang naman to eh.
mababa lang.
Kasi pag mababa, mainit eh. Hindi rin katulad ng gawa ni Papa dati.
Mainit nga.
Sakto lang sa
Eh, sa amin nga yung gawa ng paggawa ni Papa mo.
medyo
Pag gumanon ka, wala.
<laughs> Kasi,
Yung mata, may anak kong matatangkad.
oh,
Pag ano nila, mama kasi, ang bahay kasi.
ay, Noy!
<laughs>
kasi si Papa maliit lang din.
Noy! Noy! Ay, mangga Noy. Oh.
Saan?
Oh, marami nga mangga dyan.
Ay, oo nga, oh.
Oh, marami nga mangga dyan.
Jerry, mangga na Kukuha tayo mangga mamaya.
Pinitas ba naman yan ni Edith? Kalahating sako. Si Edith.
Kukuha tayo mangga mamaya. Doon na, doon baby, o dahil mangga. Kukuha tayo mangga.
Sabi ko, dalawang ano na, pinaglitan mo sila ni
Kukuha
Ha?
Rock.
ka mangga.
Nakaw, sabi nga ni ano, kuya mo, Rock, dalawang daw kasi siya.
Oo, kukuha ako doon mamaya. Ito.
Tama yan.
Tingnan mo yung mga papel na yan na ano, kung yan ba yan?
Ayan. Oh, baka nandyan.
Malinaw-linaw yung mata mo eh.
<laughs>
Tama yan. Gawin mo na lang ano to niya.
Mama, dami na mangga.
Pako, oh, may papel pa ko.
Pasarado mo na dito niya. Hindi masyado
May papel pa ko doon sa baba ko, oh.
Ma, may piso dito.
Ito na talaga bunso? Hindi na nasundan?
Wala, ubos.
Ano dito?
Hindi. Hindi.
Ah, nagbablog to.
Yan.
Hinihintay ko lang.
Oh.
It's a prank!
<laughs> Kuha tayo ng mangga, guys.
<laughs> Walang yung 20 pesos.
Dito marami mangga rito eh. Ayan oh.
Nanghihingi ba sa'yo? Hindi, 20 niya.
Huwag mo galawin yan, kuwan din eh.
Malaki na yung ano?
Ha?
Pwede mo sa akin.
Malaki agad.
Ay, iba na yan. Sisiw yan. Iba yan eh.
Asan yung isang sisiw?
Lahuan ko nga po. Sabi ko, siguro vlog. Sabi ko, tanggalin mo nga yung ano mo.
Manok na yan eh. Teka.
May kamera kasi si Jerry.
Ew, duckling.
Saan tayo akyat?
Yung cellphone.
Duckling.
Sabi ba naman sa vlog, makikita nila.
Ayan.
Doon pala sila natitira.
Hmm.
Naghintay kasi.
Tapos sa kanya. Saan mo yan, ha?
Ma, pwede ako magpunta doon kay Papa, ma?
Bawal nga. Malaglagan ka ng ano. Saan?
Ba't ka dyan? O dito. O. Patong ka.
Ano, nakakatakot eh. Dito.
Ma, magpalayo lang ako,
Hindi
Baka na.
ma.
na yung ano nila.
Baka na dito. Ano?
Mama!
Doon.
Hindi yan. Hayaan na siya.
Ha?
Ma, maglalayo lang ako, ma.
No, dito lang ate, oh. Yan, nandito ba? Kita mo siya?
Ayun.
Kita mo siya? Hindi.
Saan?
Naku, papunta sa baba da.
Saan? Saan?
Eh, doon na sa baba. Ako na, te. Doon ako pupunta sa baba. Kita mo siya?
Ayan o.
Ba, ma, ikuha malaki yan.
Ano?
Dito, dito.
Mapunta ako doon, ah.
Doon ka na nanungkit sa labas. Doon ka nanungkit sa labas.
Dandahan ka. Pawis na pawis ka na, Jerry. Oh.
Bye!
Andun. Hindi yun, nangalkal sa kalma, nangalkal. Oh.
Bye na pa ah! Ayun pa ah!
Taas, taas. Kapitan. Kapitan.
Ay, Aris yung kapitan? Oh, mainit ko ba kumpulan?
Mga taong galing bundok. <laughs>
Init.
Bumaba ng ano, bundok. Bumaba ng Maynila, umakyat ng bundok.
<laughs>
Bukid din yan doon. Galing bukid Maynila. Pumunta din sa bukid.
Init. Ganito ang trabaho ko dito guys. Pagka umuwi ako rito. Nangunguha ako ng mangga. Marami kasi mangga rito eh. Tama oh. Oh, diba?
Punta tayo dito pa.
Maraming mangga rito eh.
Wala kayo.
Ito marami pa ah.
Ayan. Ah, meron pa dyan. Sige. Wala ka na makalkal dyan eh.
Mali mo naman.
<laughs> Malay mo. <laughs> Dito tayo sa taas, baby.
Ano, manguha kayo mangga?
Oo, dito. Dito. Ayan.
Ayun. Ayun pa ah.
Dito, dito, dito. Dito pwede dito, te?
Pa, ayun pa ah.
Pwede dito?
Kumuha ka dyan?
Wala magalit dito?
Pa, ayun pa ah, madami sila.
<laughs> Trespassing tayo guys. <laughs> Trespassing.
Naka-vlog ka pa naman.
Ayun pa ah.
Hindi ko naman daw to.
Ay, ay, ako maghawak na eh.
Binibigay lang.
Ay, kuha mo yun eh.
Ay, madam. Madam na lang pa.
Ano yung ilagay mo dyan, be?
Mama, dami, dami.
Ganyan, dami na ganyan. Marami hindi na tayo may-ari.
Dito ba, oh, medyo malapit-lapit ba? Dito Alis ka, Jerry.
Jerry, alis ka dyan.
Ka, Jerry, mga ano ka.
Mama, pati ba?
Jerry, alis yan. Tama na yan. Hindi, tama na.
Mama, meron ako nakita madami pa eh.
Tapos?
Ayan.
Papa, meron ako nakita madami.
Ha?
Ano ba, Jeff?
Dami.
Kanino ka? <laughs> Jeff? Ang dami ka ng view, oh.
Oo, konti lang.
Tamis ng mangga rito kasi galing puno. Sarap.
Kaya?
Eh, dami na nga.
Oo nga, kaya nga pa sa eco-bike.
<laughs>
Uy, ako alam mo yan, namumulot lang ako dyan.
Oo nga, matamis pag kan eh.
<laughs> Matamis nga. Hindi ko naman ako kayang akyatin. Namumulot lang ako pag may nalaglag.
Mataas eh.
Inaabangan ko eh.
Ah, sarap.
Kasarap ng tamis.
Ano, ma? Asan na yung ano pa?
Dito ko ganda sa probinsya guys kasi mga pagkain nito sariwa.
Ma?
Dapat, dinala natin yung sardinas ni binigay mo sa kanya.
Oh, ito mo.